Minsan may mga pangarap tayo sa buhay na akala natin ay hindi na talaga natin makakamit. Mga pangarap siguro na akala natin hindi na natin matutupad para sa ating mga sarili. Minsan din naman ay pinangarap natin na magkaroon ng someone special to be with sa buhay natin. Minsan, hindi tayo pinapalad kasi nga yung mga taong mahal natin ay hindi din tayo mahal pabalik. Yan yung mahirap at yan yung masakit. But you know what? Minsan, hindi man natin maiintindihan yung mga bagay, hindi man natin maiintindihan kung bakit hindi nga ba or bakit hindi pa nga ba binigay sa akin ngayon. Nganong wala pa man gihapon, nganong wala pa man naabot katong tao nga sa una pa akong ginahandom. Sometimes, we tend to question Him for everything, especially yung mga nararanasan natin ngayon, yung situation natin ngayon. But you know what? Yung mga bagay ay dumarating sa buhay natin at nangyayari sa buhay natin kasi dapat ito mangyari at may reason ito kung bakit ito nangyari. Sometimes, dinadala tayo sa point siguro sa atong life nga makaingon ta nga dili na ko last na ni, di na ko mugukod pa niya tungod kay sakit na kaayo. Pero there you are, no? Pilit pa rin nakikipaglaban. Siguro nagmamakaawa pa rin para ikay balikan. At minsan kahit na alam natin na niloloko na tayo ng harap-harapan, still, gusto pa rin natin siya na makasama. Bakit nga ba? Kasi nga mahal na mahal natin sila. And I think yan talaga yung siguro nagiging reason kung bakit may mga taong hanggang ngayon nasasaktan pa rin. Mahirap kaya umasa, no? Kana bitawng sa usa ka situation na alam mong ikaw lang yung lumalaban para sa inyong dalawa. Kana bitawng dalhon jud ka ana nga situation sa imong life ka kung aha makaingon ka nga wala na ako nakita ko ang self before nga na ako diri karon. But you're there now. And sa mga tao siguro nga naa sa ilahang nasa point sa ilang life karon nga di sila kabalo kung nganong naa sila diha, or siguro sa mga tao nga grabe og love pod for someone, tapos niabot lang sila sa point bitaw nga kalit lang sila gibinuangan, bahalag tanan-tanan ila nang gihatag. I hope na imuhang makitaan imong kaugalingon og value. Na minsan kahit na hindi man tayo pinahalagahan, na kahit na bigla man tayong iniwan, pero hopefully hindi pa rin mawala yung glow, yung spark dyan sa puso mo or even within you, na bahala tuod og naay mga tao nga wala naka-appreciate sa atoa, still, you still have you. And I think that's very important. Again, dalhon man tuod ta sa lowest point sa atong life, pero you are there.
Dahil may reason. And you have your own purpose. Kailangan mo lang tingnan yung lahat ng mga nangyayari sa buhay mo in a positive way for you to appreciate it. This is EmotionsGoingWild with your Hugot Babe, Sugar Dolly, on Wild FM 103.1.